إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون Tunay na ang pinakamasama sa mga kumikilis na nilalang sa ganang kay Allah ay ang mga bingi at ang mga pipi na hindi nakapag-uunawa. Walaw alim Allaho fihim khayran la asma'ahum, walaw asma'ahum latawalawahum mu'ridoon. Kung sakaling nakaalam si Allah sa kanila ng isang kabutihan, talaga sanang nagparinig siya sa kanila. At kung sakaling magparinig siya sa kanila, talaga sanang tumalikod sila habang sila ay mga umaayaw. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون أو سمم tumugon kayo kay Allah at sa sugo kapag nag-anyanya siya sa inyo para sa magbibigay buhay sa inyo. Alamin ninyo na si Allah ay humaharang sa pagitan ng tao at ninanasa ng puso nito at natungo sa kanya. Kakalapin kayo. <tinyo> واعلموا أن Mangilag kayo sa isang pagsubok na hindi natatama nang natatangi sa mga lumabag sa katarungan kabilang sa inyo. Alamin ninyo na si Allah ay matindi ang parusa. Wad Idh antum qalil mustad'afuna fil ardi takhafuna an yatakhattafakum an-nas fa mo, sabihum Allah tagapagmay-ari ng paghahari nagbibigay ka ng paghahari sa sinumang niluob mo nag-aalis ka ng paghahari mula sa sinumang niluluob mo فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون Nagpaparangal ka sa sinumang niluloob mo at nag-aaba ka sa sinumang niluloob mo. Nasa kamay mo ang kabutihan. Tunay na ikaw sa bawat bagay ay may kakayahan ya ayyu hal lagina amanula taunun Allaha wabwa suulawa taununu aati kum waangtum oo mga sumampalataya, huwag Waggayong magtaksil kay Allah at sa sugo at magtaksil sa mga pinagkatiwala sa inyo habang kayo ay nakaaalam. Wa wa ajrun azim. Alamin أموالكم na ang mga yaman ninyo at ang mga anak ninyo ay isang tukso lamang at na si Allah sa ganan kanya ay may isang pabuyang sukdulan. Ya ayyuhallazina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir 'ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadhlil 'azim O mga sumampalataya, kung manginig kayong magkasala kay Allah, ay gagawa siya para sa inyo na isang pamantayan ng tama at mali magtatakip sala siya para sa inyo ng mga masagwang gawa niyo at magpapatawad siya sa inyo. Si Allah ay ang may kabutihang loob na sukdulan. وَإِذْ <tong> ka Banggitin, noong nagpakana sa iyo ang mga tumangging sumampalataya upang bihagin kanila o patayin kanila o palisanin kanila mula sa bayan mo. Nagpakana sila at nagpakana si Allah at si Allah ay pinakamabuti sa mga tagapagpakana. وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين سبيهن مو او بروبيتا محمد كن كيو يوم الله، كي الله سمنود كيو ساكن إيبك سينيو سي الله أتمنى بابا تاوض سينيو نعم مغالبك كسالا لينيو Si Allah ay mapagpatawad, maawain. Wa id in kaana haadhaa huwa al-haqq min 'indika 'alayna min Banggitin nong nagsabi sila, O oh Allah, kung ito ay ang katotohanan mula sa ganang iyo. Magpaulan ka sa amin ng mga bato mula sa langit o magdalaga sa amin ng isang pagdurusang masakit. Wa ma kana Allah li yu'adhdhibhum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adhdhibhum wa hum yastaghfirun. Hindi nangyaring si Allah ay okul magparusa sa kanila habang ikaw ay nasa kanila. Hindi nangyayaring si Allah Ay sa sila ay ng tawad. وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياءه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون Ano ang mayroon sa kanila na hindi magparusa sa kanila si Allah samantalang sila ay sumasagabal sa masjid na pinakababanal at sila ay hindi naging mga katangkilik niya? Walang iba ang mga katangkilik niya kundi ang mga tagapangilag magkasala subalit ang higit na marami sa si kanila ay hindi nakaaalam. وَمَا كان صَلَاتُهُمْ عِنْدَ الْبَيْتِ إِلَّا مُكَاءً وَتَصْدِيَةً فَذُوقُوا الْعَذَابَ بِمَا كُنْتُمْ تَكْفُرُونَ Walang iba ang pagdarasal nila sa tabi ng bahay ni Allah sa Makkah, kundi sipol at palakpak. Kaya lasapin ninyo ang pagdurusa dahil dati kayong tumatangging sumatang palataya. ان الذين كفروا ينفقون اموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسره ثم يغلبون والذين كفروا kaya gugugol sila ng mga ito pagkatapos ang mga ito sa kanila ito ang magiging isang hinagpis pagkatapos madadaig sila ang mga tumangging sumampalataya ay tungo sa impyerno kakalapin ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون Upang para magtumpok siya nito ng lahatan para maglagay siya nito sa impyerno. Ang mga iyon ay ang mga lugi. Qul lil ladhina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salafa wa in ya'udu faqad madat sunnatul awwalin Sabihin mo sa mga tumangging sumampalataya na kung titigil sila ay magpapatawad sa kanila sa anumang nakalipas na at kung manunumbalik sila sa dati, ay nagdaan na ang kalakaran sa mga sinauna. Wakatiluhong hatta la takuna fitnatun wa yakuna ddino kulluhu lillah fa inintahaw fa inna allaha bima ya'maluna basir. Makipaglaban kayo sa kanila na nakikipaglaban sa inyo hanggang sa walang mangyaring ligalig at mangyaring ang reliyon sa kabuuan nito ay ukol kay Allah kaya kung tumigil sila tunay na si Allah sa anumang ginagawa nila ay nakakikita wa in tawalaw fa'lamu anna Allah ni'mal mawla wa kung tatalikod sila sa utos sa kanila. Alamin ninyo na si Allah ay pinagpapatangkilikan ninyo kay inam na pinagpapatangkilikan at kay inam na mapag-adya.